Ikinatuwa ni Senadora Grace Poe ang pagbaba ng mga reklamo ukol sa mga text scam sa gitna na rin implementasyon ng SIM Registration Law. Subalit iginiit ni Poe na hindi pa rin dapat maging kampante ang mga telecommunication companies at ang publiko ukol dito. Ginawa ng senadora ang pahayag matapos na maiulat ng National Telecommunications Commission o N T C na mulang magsimula ang pagpapatupad ng SIM registration ay bumaba sa isandaan mula sa one thousand five hundred ang kada araw na reklamo kaugnay sa mga text scam. Ayon dito kay Senadora Grace Poe, ang pagbaba ng bilang ng mga reklamo sa text scam ay patunay lamang na natatamo na ng publiko ang benepisyong hatid ng batas. Magkagayon man, hindi aniya dapat lubayan ng mga telco sa mahigpit na pagpapatupad ng SIM registration, lalo pat na posibleng makaisip ng ibang paraan ng mga scammers para makapanloko sa publiko. Paalala ni Poe sa mga telcos, mahigit sa dalawampu't limang porsyento pa lang ng kabuang bilang ng active SIM users ang matagumpay na nakakapagrehistro ng kanilang mga SIM at nalalapit na rin ang deadline nito na nakatakda sa April twenty-six. Wala ani ang puwang para maging kampante ang telco sa patuloy na paghimok sa mga mobile phone users na irehistro ang kanilang mga SIM. Giit ng senadora, ang pinakamisyon ng batas ay maisakatuparan ang one hundred percent SIM registration at makamit ang zero text scam upang matiyak ang kaligtasan ng mga mobile users sa paggamit ng teknolohiya. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.